Go! Diyos ko. Ewan ko kung nakakulong. Pero hindi ako nakadala ng kandila mga idol. Kaya, ano, hindi na, wala akong matawag nito. Hindi ko ma, uh, hindi ko matawag yung kaluluwa talaga niya na lumapit. Kasi nga, yung uh, tawag nito, yung kandila sana yung magbibigay, no? Yung magbibigay sana ng uh, liwanag sa kanila is yung kandila. Kaso, uh, hindi natin mabasta-basta na matawag yung kaluluwa guys. Ayan na guys, malapit na tayo sa bahay na may totoong kaluluwa na nasa loob nito mga idol. Samahan niyo ako guys. Ito, panoorin natin to. Sa mga ayaw maniwala na may totoong kaluluwa, halika, pasukin natin tong bahay na to mga idol. Ito, kikita natin yan. Yung bahay na yan mga idol. Yan. Pasukin natin guys. Kasama natin yung Panginoon sa eksplorasyon na to. Kaya halika. I-adjust ko ng konti yung camera natin guys. Yan. Ito. Okay na to. Yan. Ito na. Yung bahay mga idol. Pag may mahagip yung camera natin guys, please paki-comment ng mga uh, gusto nyong i-comment. Ayan. Wow. Ito guys. Dito pa lang sa ibaba mga idol, grabe. Nakakatakot yung pormahan ng bahay guys. Talagang nararamdaman ko guys na may kaluluwa dito. Kasi yung mga balhibo ko talaga guys, tumitindig talaga. Kakaiba ang bahay na to mga idol. Dio Palia Malone Vias Fatis Jesus Christos Rami B G R Spentosius Divasius Galia Jesera Divas Valantesia Vieta. Ayan.
Iharap natin ng konti yung camera guys. Ayan mga idol. Medyo napaka-creeping bahay. Grabe mga idol. Ito yung uh, totoong eksplorasyon guys ha. Huwag niyong gayahin to sa mga mahihina yung loob. Huwag niyong gayahin yung eksplorasyon ko mga idol. Kasi nga, medyo nakakakaba talaga, no? Kung mahina yung uh, pakiramdam dyan, yung mga puso dyan na medyo mahina, huwag niyong, huwag kayong manood. Kasi talagang kakausap tayo ng kaluluwa guys para ma-prove natin na totoo sila. Na gumagala lang sila sa paligid mga idol. Yan. Grabe. Kaya ito, samahan niyo ako mga idol. At uh, papasukin natin ang bahay. Ewan ko kung nakita yun sa camera mga idol, no? Gumagalaw talaga. Gumagalaw yung pintuan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na napaka-tested ng bahay na ito, sabi ng may-ari. Ayan. Kaya lumipat sila ng bahay. Kasi nga, napakadelikado ang bahay na ito mga idol. Papasukin natin. Hindi po ito kinakat ang video ko. Walang cut sa video na to guys. Dahil may na-prove na tayo na gumagalaw. Kaya ito, pasukin natin guys. Pasukin natin. Yes, Fakis Jesus Christus. Rami P G R. Spentosius Dimasius Galia. Andito ka ba? Kaluluwang ligaw. Nandito ka ba sa loob ng bahay na ito? Pasukin natin guys. Walang tao mga idol. Walang tao sa bahay na ito.
Wow! Diyos ko. Jesus name. Jesus name. Andyan ka sa loob. Ala. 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 Grabe mga idol. Andito siya sa loob. Jesus Christus, Rame Bechir. May umiiyak guys. Andito sa loob ng banyo na ito. Wow. Pasukin natin mga idol. Saan ka? Oh. Ano yun guys? Wow! Ano yun? Grabe mga idol. Anong klaseng elemento yun guys? Andito ka pa ba? Andyan ka ba sa sulok na yan? Jesus Christus. Ramen E G R. Spentosius Divasius Galiam. Yes Era Divas. Walang tao guys. Walang tao. Wow! Wow! Nagsara naman mga idol. Andito talaga siya sa loob guys. Andito ka sa loob. Alam kong andyan ka sa loob. Wow. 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 Dito sa loob mga idol. Andito siya. Dito siya sa loob. Dito siya. Wala. Guys. Walang tao guys. Nagsasara yung pinto na walang tao mga idol. Wow. Wow.
Grabe. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Itong in-explore ko. Itong in-explore ko dito guys. Huwag niyong gayahin to. Grabe guys. Talagang pagpapawisan ka dito mga idol. Kahit sino pumasok dito guys, may experience niya yung totoong kaluluwa sa bahay na ito. Grabe mga idol. Yung pintuan na yan. Diyan. Dalawang beses. Dalawang beses guys. Na nagsara. Kaya kakaiba ang mga pangyayari na nandito sa loob ng bahay na to. Ayan. Dito ka ba ba? Nandito ka ba sa loob? Wow. Ayan. Kakausap natin mga idol. Oh. Grabe yung kaba ko dito mga idol. Talagang ano. Totoo yung sabi-sabi talaga dito guys. Totoo yung sinabi. Totoo yung sinabi ng may-ari sa bahay na ito mga idol. Talagang nakakilabot dito. Ayan. Time check natin guys, eleven forty-eight na po ng gabi. At ito yung bahay. Hindi kalakihan na bahay mga idol, pero grabe. Totoong totoo yung nagpaparamdam dito guys. Wow. Ano mangyayari mga idol? Ano yan? Andyan ka ba? Gumagalaw guys, gumagalaw. Andyan ka ba sa banyo? Magparamdam ka kung andyan ka. Hindi kita nakikita. Pero pwede kang magparamdam ngayon dyan. Wow.
Grabe guys. Grabe. Yung kaluluwa niya guys, andito sa loob ng banyo guys. Ewan ko kung anong istorya dito, no? Kung may nadisgrasya ba sa banyo na ito. Kung uh, dito ba may binawian ba ng buhay sa banyo na ito. Kasi nga yung sabi dito guys, yung unang nagpapakita dito mga idol, yung parang uh, isang anino o itim na anino ng isang babae guys, yung nandito sa loob ng bahay na ito mga idol. Pero yung naabutan natin ngayon, yung una, itong pintuan na nasa harapan ko, talagang andito sa loob guys ng kwarto na to, yung kaluluwa guys. Ewan ko kung nakakulong, pero hindi ako nakadala ng kandila mga idol, kaya ano, hindi na, wala akong matawag nito. Hindi ko ma, uh, hindi ko matawag yung kaluluwa talaga niya na lumapit. Kasi nga, yung uh, tawag nito, yung kandila sana yung magbibigay, no? Yung magbibigay sana ng uh, liwanag sa kanila is yung kandila. Kaso, uh, hindi natin mabasta-basta na matawag yung kaluluwa guys. Pero nagpaparamdam sila. Totoo naman nagpar- nagpaparamdam talaga. Uy! Hindi ko napansin yan ah. Napansin niyo ba guys? Hindi ko napansin yun. Yung pintuan. Gumalaw. Parang nakasara. Nakabukas yan kanina guys. Wow. Nandyan ka ba talaga sa loob ng ano na yan? Banyo? Alam mo, pwede kitang kausapin. Pwede kitang kausapin para matulungan kita kung ano man yung gusto mong ipahatid sa mga tao. Dahil alam ko na isa ka ng kaluluwa kasi pumasok ako dyan. Walang tao dyan. Pero pilit kang nagpaparamdam sa akin. Huwag ka matakot sa akin, hindi ako nananakit ng kaluluwa. Nandito ako para tumulong sa'yo. Sayang mga idol, hindi ako nakadala ng kandila guys. Sayang na sayang talaga.
Diyan siya guys. Andyan siya sa loob. Yung espiritu ng itim na babae guys, andito sa loob. Andito sa loob ng banyo mga idol. Ah. Ayan guys. Okay, magparamdam ka lang dyan. Pasensya na kung naistorbo kita dito. Pero, pasensya na rin dahil hindi ako nakadala ng kandila para makausap ka sana. Mga idol. Kinakabahan ako guys. Gusto kong kausapin. Oh. Gusto kong kausapin mga idol. Pero, hahayaan muna kita dyan. Sa susunod kong balik, kakausapin kita at magdadala ako ng kandila para mabigyan ka ng liwanag, para makatawid ka, para matawid mo yung gusto mong ipatawid na mga mensahe. Grabe mga idol. Grabe guys. Guys, palabas tayo. Labas tayo. Ito yung bahay guys, nakikita natin. Ito yung bahay sa loob at sa labas. Yung sa labas. Ito yung sa loob mga idol. Kaya ayan. Sa labas tayo ng bahay, mapuno ng pananalig sa ating Panginoon guys. Hindi tayo masasaktan ng kahit na anong kaluluwa. Kahit na anong masamang espiritu dahil kasama natin yung Panginoon natin guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. At bago nyo i-skip yung videos na to guys, paki-like ng videos natin. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po.